Hello kababayan, let's go at bisitahin natin ang Diocesan Shrine and Parish of San Isidro Labrador sa Pulilan, Bulacan. Ang San Isidro Labrador Parish Church, na karaniwang tinutukoy bilang Pulilan Church, ay isang ikalabinsyam na siglong Baroque Romano Katoliko na simbahan na matatagpuan sa Barangay Poblacion, Pulilan, Bulacan, Pilipinas. Ang simbahan ng parokya, na nakatuon kay Saint Isidore, ang Manggagawa, ay nasa ilalim ng Diyosesis ng Malolos. Ang simbahan ay sikat sa pagiging lugar kung saan pinapaluhod ang mga water buffalo bilang pagpupugay sa araw ng kapistahan ng patron. Tulad ng Saint Augustine Parish mula sa kalapit na bayan ng Baliuag, kilala rin ang simbahan para sa tampok na isa sa pinakamahabang Holy Week procession na may hindi bababa sa one hundred ten floats.
Ang Pulilan, na kilala noon bilang Barrio San Isidro o Buenavista, ay isang dating baryo at parochial catchment ng Quingua bago ito nahiwalay sa isang bayan na may sariling parokya. Ang ilang mga mapagkukunan ay nagbibigay ng iba't ibang mga pag-aangkin tungkol sa simula ng bayan at parokya. Sinasabi ng isa sa mga mapagkukunan na ang bayan ay itinatag noong seventeen forty-nine sa ilalim ng adbokasyon ni San Isidro at pagkatapos ay pinangalan ng Pulilan noong eighteen fifty ni Ignacio Manzanares ng Hagonoy noong eighteen seventy-one. Gayon din, tinawag ni Simon Barroso ang bayan na San Isidro de Pulilan noong eighteen seventy-three. Ang parokya ng Ang Pulilan ay idineklara bilang malaya noong seventeen eighty hanggang seventeen eighty-five ayon kay Martinez de Zuniga, bagamat hindi ito ipinahiwatig sa ulat sa Augustinian Province sa Pilipinas noong seventeen sixty. Noong ikalabintatlo ng Desyembre taong dalawang libo't dalawampu, itinaas ni Bishop Dennis Villarojo ang simbahan ng parokya sa katayuan ng isang diocesan shrine, na naging ikapito sa Diocese ng Malolos. Ang mga parokyal na istruktura ng mga light materials ay sinabing itinayo kaagad pagkatapos itayo ang parokya. Noong eighteen twenty-six, sinimulan ni Juan Rico ang pagtatayo ng isang bagong simbahan. Isang talaan ang nagsasabi na ang simbahan ay itinatayo pa noong eighteen twenty-nine dahil ang lahat ng simbahan sa Bulacan ay gawa na sa pagmamason maliban sa simbahan ng Pulilan na itinatayo pa lamang. Dalawang lindol, noong ikatlo ng Hunyo taong isang libo walong daan at animnapu't Tatlo, at eighteen eighty, ay lubhang napinsala sa simbahan. Itinayo muli ni Miguel de Celis ang simbahan pagkaraan ng ilang taon. Ang harapan ng simbahan ay nakararami sa neoclassical at walang masyadong detalyadong dekorasyon. Ang mga parihabang pilaster ay naghahati sa harapan sa tatlong patayong seksyon na natatakpan ng isang tatsulok na pediment. Ang facade ay nabutas ng mga hugis parihaba na pagbubukas, tatlong hugis parihaba na bintana at isang canopied na hugis parihaba na pangunahing portal. Tanging ang Augustinian emblem sa pediment, mga motif sa cornice at ang balustrade sa belfry ang nakakasira sa monotony ng disenyo. Malaki ang kaibahan ng nakaplaster na facade sa mga hubad na pader na bato sa gilid at loob ng simbahan. Sa kanan ng simbahan ay ang three-tiered bell tower, na ang pinakamataas na antas ay gawa sa konkreto. Tuwing ikalabing apat ng Mayo at labinlima taon-taon, isinasagawa ng Pulilan ang nilang Carabao Festival bilang pagpupugay sa kanilang patron. Ang mga hayop sa bukid, lalo na ang mga kalabaw o water buffalo, ay ipinaparada sa harap ng simbahan. Ang highlight ng fiesta ay ang genuflexion o pagluhod ng mga kalabaw na may dalawang paa sa harap sa harap ng simbahan bilang tanda ng paggalang kay Saint Isidore.